Matarik na bundok na pababa. Kailangan dahan-dahan lang. Alalay ng preno, ilog, madulas na bato. Mahirap bago makatawid. Ganyan yung dinanas namin habang kami ay papunta pa lamang sa aming location. Pero hindi hadlang upang kami ay hindi tumuloy sa aming pupuntahan. May hatid lamang ang libreng gupit na serbisyo sa ating mga katutubong mangyan sa Tagmaran National High School. Pag sa taas ka ng bundok, napakagandang tanawin. Ayan ang bumungad sa amin. Ayan, parang langgam na lang ang aming kasamahan dahil sa tarik ng bundok na aming inakyat. Kahit mahirap man ang aming dinanas, hindi kami nawala ng loob para ipagpatuloy ang aming mga gawain na magsagawa ng mga libreng gupit sa ating mga kapatid na katutubo na naninirahan sa matataas na bundok dito sa aming lugar. Nakakawala ng pagod pag nakita mo ang magandang tanawin na iyong madadaanan patungo sa iyong location. Dito sa part na ito, ako nakaramdam ng takot at kaba dahil sa amin makikita mo naman makitid na daan. Kunting pagkakamali mo ay tiyak mahuhulog ka sa bangin na ito. Pero laban lang. Dahil sa dulas ng daan at maputik, nahirapan talaga akong isampa ang motor ko sa part na ito. Kailangan pa akong itulak, ayan, madulas. Kailangan manimbang para hindi ka masimplang. Mawawala talaga ang iyong pagod pag nakita mo sa iyong pagdating ang mga ngiti ng mga bata. Tunay na kasiyahan ang sumalubong sa amin sa aming pagdating. Kaya kami parang nawala ang pagod sa amin.
Ay, kung na-video sa una, yung may tibag na lupa.
Ano na,
Gulong. <laughs> Nalaglag kayo dan? Hindi, muntik lang. Dito kami, ano, sa kabila naman.
Ay, tara, balikan natin. Ulitin nila.
Kahit anong hirap ang dinanas namin, marating at maakyat lang namin ang lugar na ito kung saan kami, ang grupo ng Good Barber Sablayan Group, ay magsasagawa ng libreng gupit sa mag-aral ng mga kapatid nating katutubong mangyan dito sa school ng Tagmaran National High School. At yung lalo nakapagsaya sa amin, ang surprise na ginawa sa amin sa pag-welcome na talagang tagos sa aming puso ang kanilang pag-welcome sa amin. Kaya pakinggan po ninyo.
Hello. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat, sa mga mag-aaral, sa ating mga guruan, at sa ating mga bisita, at sa ating punong guro, Sir Don. Good morning!
Ayan. So, excited na ba ang lahat? Ayan. Siyempre, alam natin yan, excited na ang ating mga mag-aral, lalo na ang ating mga lalaki. Ayan. So, bago tayo magsimula, before we start our program, tawagin natin ang ating punong guro na mas magising at talaga namang punong abala talaga sa ating school. Ayan, si Sir Don or Sir Fortunato Mopia para sa kanyang opening remarks.
Okay po, sa ating makisig, makikisig at mga matitibay na bisita ngayong umaga, ang ating mga good barbers, sila yung tinatawag na Sablayan Group Libreng Gupit Program na kung saan sila po ay umiikot sa buong Sablayan at siguro di natin alam, baka sakupin na nila ang buong Occidental Mindoro. Okay po. Sa pamunuan po ng Sablayan National Comprehensive High School, Tagmaran Extension, na binubuo po ng 57 na estudyante at pitong mag-aaral. Welcome po sa ating mga bisita. Welcome po sa aming school ng ang paaralan na kung saan na sinasabi nila na safe place at Christ Center. Yun po yung term talaga po namin dito sa school. At yun po talaga yung term na ginagamit natin na term na Tagmaran. Kaya po Tagmaran siya kasi nahango siya sa pangalan na kabundukan at maliban po doon, siya rin po ay safe place at Christ Center. Yun po yung pangalan na Tagmaran po. Kaya welcome po sa ating mga bisita at mag-enjoy po tayo sa maghapon pong serbisyo nila sa ating mga mag-aaral. Ay maghapon sila na nandito at welcome na welcome sila sa atin. No? Kung may mga tanong kayo, kung anong gustong gupit ang gusto ninyo para sa inyo mismo, sabihin nyo lang sa kanila. Pero titingnan din nila kung anong klase o anong gupit ang babagay sa inyo. Hindi yan sila basta-basta gupit lamang. Kaya titingnan nila ang itsura ninyo na babagay sa inyong gupit. Okay? Muli, magandang umaga po at welcome po sa Sablahis o Sablayan National Comprehensive High School, Tagmaran Extension. Muli, good morning po.
Ayan, maraming maraming salamat, sir. So, ngayon naman po ay ating pakinggan ang mensahe o makarinig tayo ng mensahe mula sa kanilang team leader ng kanilang grupo, Lovenice.
Okay, isang magandang umaga po sa ating lahat. Lalo na po sa mga mag-aaral, sa punong guro at sa pinakapunong guro dito. Ayan, maraming salamat sa mainit na pagtanggap ninyo sa amin. Sa dami-dami naming lugar na narating, ngayon lang kami na-experience na nag-welcome kami na may ganitong setup. Okay? Kami po ang Good Barbers Sablayan Group, Libreng Gupit Program. Ito yung mga kasama ko, si Barber Ari, Barber Toto, Barber Juan, at si Barber, yung isa doon ay yung si Barber Jerry, mga anak ko. Okay? Ipaabot po ninyo, siguro sa pagkakataong ito, ang mga guro dito ay marami pong kilala na teacher na mga katutubo. Ipaabot po ninyo, kami po ay tumatanggap ng invite para magsagawa at saan pong lupalop yan, basta kaya abutin, pupuntahan po namin yan. Libreng gupit. Ayan. Okay, maraming salamat, sir.
Ayan, sir, thank you so much po. Talaga namang ang ating paaralang Tagmaran Extension ay napakapalad dahil sila ngayon ay narito para magbigay ng libreng gupit. So, ngayon naman ay ating matutunghayan ang ating mga mag-aaral sa kanilang inihandang welcome song.
Ayan, maraming salamat sa inyo, mga mag-aaral. O, ayan, sir. So, naaliw ba kayo sa kanilang inihanda? Ayan, sir.
Ayun po ay hindi namin din alam. Sila lang po nakakaalam po ano po yung... Pero yun daw po ay welcome song para sa mga bisita po natin. Okay po, at ngayon po, bago po mag-start yung gupitan po natin, ay photo op po muna tayo sa ating mga bisita.
Na matapos ang welcome song sa amin na mag-aral ng katutubong Mangyan dito sa Tagmaran National High School, tagos sa mga puso namin ang kanilang welcome song. Bagamat di namin naintindihan ang kahulugan nito, maramdaman mo naman ang tunay na kahulugan nito sa kasiyahan at mga ngiti makita mo sa bawat isa. Dito namin naramdaman ang tunay na pagpapahalaga sa aming mga barbero. Kaya ang lahat ng pagod at hirap na aming pinagdaanan, napilitan ng kaligayahan at na may pagmamalaki sa bawat isa sa amin dahil may mga tao na nagpapahalaga sa amin. Kami, ang Good Barbers Sablayan Group, Libreng Gupit Program, aming ipagpatuloy ang aming mga gawain na magbigay ng libreng gupit sa ating mga kapatid na katutubo at sa mga taong walang kakayahan makapagbayad, sa mga taong mas nangangailangan. Kahit mainit ang pwesto na aming pinaggupitan, hindi namin ito alintana dahil talagang napakasaya namin ng araw na ito. Sabi nga nila, walang katumbas na halaga ang kaligayahan ng tao. Kami, ang Good Barbers Sablayan Group Libreng Gupit Program, ay saludo sa pamunuan ng Tagmaran National High School.
Tapos may page.
Mga pogi na.